Ayan o. Eto, may mga bunga na din. Nung dati. Ayan, kaya na palang abutin yan. Ayan. Mabababa. Yan yung mga bagong tanim noon na puro mga dwarf coconut na siya. Kaya, ayan, mabababa siya. Ayan pa. Sa taas. Kung makikita niyo yung bakod, medyo alangan na din ako <laughs> umakyat. Pero yung bakod niyan, hanggang yan dun sa pababa yan. Makikita natin yan kapag tayo pumunta dun sa baba. Teka. Dito tayo sa kabila. Yan, pababa na tayo. Dami-dami din to kapag na ano din to eh. Oh, matataba na din yung kamoting kahoy nila. Taba ng lupa dito. Ano. Kapag nauhaw, pwede na. <laughs> Wala nga lang dalang itak. Sayang. Hindi sana nakakuha ng buko. Nakalimutan ko magdala eh. Oh, dungis ko oh. Hmm, ang dumi. Hmm. Ito tayo. Na. Kung sa update ng mga nyog, nagsisimula na siyang mamunga. Ang dami na niyang bunga. Yan pa. Yan dami. Halos lahat na naman. Oh, pero lang doon sa mga bago. Yan. Kailangan lang konting linis dyan sa mga sa mga nyog na yan. Ayan, abot pa natin yan. Oh, meron na pala dito eh, oh. Nakuha na. Ano? Ito, nalaglag. Hmm. Hmm.
Tingnan mo. Ayun, daming laman, no? Sarap. Yun, no? Against the light. Ayun yung may mga bakod na din pala talaga. Dito tayo. Para kita natin yung view. <clears throat> Ayun. Magandang kinalabasan doon sa pag-aabono natin. Kumpara nung una na halos yung, yung mga dahon niya as in naninilaw talaga. Pero ngayon, ang ganda. Oh. Tapos, nagsisimula na rin mamunga yung mga ibang niyog natin dito. Ang plano ko sana, papabilang ko sana lahat ng mga niyog, papipinturahan ko. Lahat, palalagyan ko ng number, eh kung ilan lahat ang bunga. Ito yung dating pinuntahan ko na napakalinis. Ngayon, madamo na din ulit. Akyat tayo. Game. Hindi naman. Konti lang. Angat ka lang naman. Kaya naman. Eto, kapag nalinis to at naayos to, pwede pa rin itong taniman eh. O di kaya, tayuan ng kubo. Hmm. Yan. Kung makikita niyo yung may bakod yung dito, simula, ayun. Ayan. Yan na yun, kabuuan. Ibig sabihin, hindi pa lahat namamatay, pero parte doon, medyo malinis na yun. Yun na yung nagawa nila sa pagbakod pababa. Hindi lang masyadong kita. Yan. Tinaniman ng mais eh. Hanggang dito. Yung sakop natin. Dito sa baba. Ayun dito sa baba. Sakop pa natin yun. Pati eto. Dito sa taas. Para kita niyo kung gaano kaganda ang tanawin. Yan.
Dito maganda magpatay ng kubo eh. Sa baba. Ayun, kung makikita niyo, marami na bunga eh. Ayun, no, sa baba. Halos lahat. Lalo na dito sa baba, maraming bunga yun dyan. Hindi lang nakatapos. Ayan, pati dito sa baba, may mga bunga na rin yan eh. Hindi ko lang na aanuhan. Ayan. Ito yung sa ano natin eh. Sa update natin sa farm, sa ngayon, ganito na itsura niya. Pero ayos pa din naman. At least, may, may resulta dun sa inano natin dun sa abono ng nyog. Sa pa-abono natin. Gumanda siya. Ganda tingnan. Ayan, nagsisimula ng mamunga. Yun, no. Maayos. Medyo may magandang kinalabasan sa mga ano. Pero yan, inabawasan na nila yan. <clears throat> Teka, dito tayo. Yun, no. Kita ko na. Ang daming bunga.